Sa pagpasok ng twenty twenty-five, sumalubong sa mga manggagawa ang pagtaas ng contribution rate sa Social Security System o S S S. Ngayong Enero, mula sa fourteen percent ngayong taon, naging fifteen percent na ang contribution ng mga miyembro. Alinsunod ito sa Social Security Act of twenty eighteen na nilagdaan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Okay, unang-una, yung pagtaas ng one percent contribution ngayong taong twenty twenty-five, nakapaloob po kasi yan sa Republic Act one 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 nine nine or the Social Security Act of twenty nineteen, kung saan nakasaad doon, simula noong twenty nineteen, every two years magtataas ho tayo ng one percent contribution rate.
Dagdag niya, may benepisyong balik sa mga miyembro ang naturang pagtaas ng contribution.
Primary purpose talaga ng pagtaas ng contribution rate ay para ho mas mapalakas pa po natin yung fund life ng S S S. Um, matatandaan ho natin na ang pondo na lang ng S S S, ang fund life na lang po ng S S S na natitira ay hanggang twenty thirty-two na lamang po yan. Kung hindi ho tayo magtataas, mag-a-adjust ng contribution rate by twenty thirty-two, maaari ho na baka ma-deplete yung pondo.
Ang dating five hundred seventy pesos na minimum magiging seven hundred sixty pesos, habang ang four thousand two hundred thirty pesos namang maximum contribution ay magiging five thousand two hundred eighty pesos na.
Uh, parang additional cost po kasi from my previous employment, separated na po ako last year, tapos mag-i-increase po ngayon, additional cost po sa amin.
Gaya niya, nababahala rin si Tatay Michael sa karagdagang ibabayad sa contribution.
Mas lalong nagulat po kasi mas malaki yung madadagdagan yung ano namin, mababawasan yung income na pang araw-araw na ano, kita.
Taliwas naman ang opinyon ni Elisa at Alex.
Okey lang naman po, basta makakatulong ito in the future kasi siyempre ang kailangan naman ang 'di ba kaya nga S S S yan tumutulong sa atin. So, I don't think na makakasama yun para sa amin.
I think okay lang siya for long term, pero hopefully, um, if kukunin na siya in the future, mas madali sana yung process.
Sinisigurado naman ng S S S na mas mapapataas pa ang fund life ng ahensya hanggang twenty fifty-three para na rin sa kanilang mga miyembro. Angel Arquero, R N G News.